Guys, alis na kami.
Anong tricycle?
Magbaktas rami paingon dito sa kuan, Barangay.
Saan? Wala. Walang tricycle. Dito tayo.
Magbaktas rata diri uy, diretso. Padaplin sad kay magpagitna tan na.
Saan?
Bangkong. Wala. Oh guys, padulong na mi ngadto, guys.
Boto ni squad.
Among butuhan si kuan. Si wala din hig, si wala dito.
Ah! Net. Abe.
Kainit oy. Pagtarong gyud mo ha kay na. Pirti ra ba yung inita mo ngadto mi dito para ibutor ta gyud mo. Pag unyag makalingkod na mo. Pagtarong gyud taon mo pagtrabaho mo. <laughs> Pagtarong gyud taon mo trabaho. Kay kami nangkamot mig ngadto nga perting inita. Ah. Tara akong kauban dito. Oh.
Kadugay ba nimo oy?
Ara si anito asar kadugay bay. Wa na, hinay na gyud tuhod niya nito. <sighs> Tidit tidit. Unong sa ni? Itong hatuwaton. Paningot. Paningot ko, mga guys, sara kainit. Oh. Kaway-kaway pa diyan ni. Oh, dara akong kauban no, dako kaing payong. Kay harang kainit mi kita, baktas mi. Layo-layo ba ya mo baktasan?
Oh, bakit?
Oh, dapat ko sa kauban no. Among gihuwat kay dugay kayo magbaktas. Oh, tara na. Padayon ta.
Ayan na.
Ayan na. Sos, malapit na lang. Ayan na pagsak. Sos, malapit na lang. Naunsa man ka musakay pa ka.
Ayan.
Malapit na lang nga. Ayan na oh, kanto. Pasti na musakay.
Hindi rin makasodon to, hindi makapasok.
Musakay.
Hindi makapasok.
So, musakay pa magyud na siya.
Dito nga, malilim nga dito daan, oh.
<laughs> Mangita pag tricycle lang <laughs> kauban kay musakay. Malapit na oy. Baktas ta.
Malilim nga dito eh. Kaysa
Di, mag ari mi agi sa daplin kay malilim. Pwede mag-init ah. Oh. Ay. Oh, nga tas daplin. Mamidpid ta diri, nagdakog payong ay pamaypay. Ayo guys.
Perting inita. Ingon ko magdakog tubig, wala din ako gidahan, nakalimtan. Or gitapulan. <laughs> Tara, tara si Anito nagsige nag-uhahay. Nag-uhahay na si Anito sa kainit. Bye guys, kay hapit nami guys. Ah. Bye everyone. Bye-bye ka na ni. Bye.